Ito, pasok din eh. N L E X. N L E X. Ah. Saan ka lalagay? Bayaran ko lahat ng mo. Saan? Saan ka lalagay? N L E X. N L E X. N L E X. Kami ha? N L E X. Ba't alam mo iniisip ko? Abe kasi tayo, pa, mga first owner tayo dyan.
Tayo sa idol, hindi pwede yun.
Oo. Idol! Abe! Oh, alam niyo na.
Ah.
Eh, pagod na eh. Pagod eh. Eh, ganun mo ako pag uh, pagod, no way. Nag-English na ako, no way.
Gandang lalaki, anak ng kagaw.
Pinakamagandang lalaki nasa gitna.
Ayan, naglalaglag ng bomba. <laughs> Kuya, yan ba si The Prime? Si The Prime. Ah, ito yung sinasabi kanina nila na pumasok.
Idol, si The Prime yan.
Ha?
The Prime.
Si The Prime.
The Prime. Ito si The Prime.
Ito naman mga idol, si Batang N L E X.
Ito naman si ano.
At ito naman mga idol, si Nawawala.
Nawawala, number five. Si number seven.
At ito naman mga idol, si Junior Baby Boy.
Para naman po maayos yung laro ng ating mga
Idol, mga idol. Bridgestone, Junior Baby Boy, The Prime at Nawawala at si Batang N L E X mga idol. Ayan, go na yan, bakbaka na. Ayun, ako po, Diyos ko. Tabla, idol. Naku po, laglag si ano. Laglag si Boss Nero, mga boss. Diyos ko po.
Tabla, tabla, tabla. Huwag niyo na ipumutpot. Tabla, tabla. Huwag niyo na papunta, ha. Pigilin niyo na, pigilin niyo.
Sayang si Bridgestone, mga idol, nakatagilid, oh.
Pigilin niyo, pigilin niyo.
Diyos ko po.
Pigilin niyo, pigilin, pigilin. Wala tayo hinete. Wala hinete, wala hinete.
Ah, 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 ah.
Pero okay lang, hindi na. Oh, wala pang gowe.
Oh, mga idol, race ulit.
Sama ko. Talo ka lang, talo ka naman, oh. Sige, pero sige, mawin mo ba?
Dol, kamusta si Boss Nero? Okay lang? Okay lang? Ito mga idol. Ah, ibabalik po ulit mga idol si Bridgestone. Babalik po ulit siya.
Iusap po kami.
Babalik po ulit siya.
Lumis po sa linya.
Go na yan. Bakbaka na.
Ayan. Sino na una? Si Junior Baby Boy! Junior Baby Boy! Junior Baby Boy, Batang N L E X! Junior Baby Boy, Batang N L E X! Pogi, tabi, tabi, Batang N L E X! Ay, sige. Batang N L E X! Second si Brimstone! Third si Baby Boy! At yun!
Batang N L E X, congrats!
Lupit mga idol! Ang N L E X mga idol ang nanalo.